Yan po ang pagkain namin, ah. Pagkatapos mamalengke, oh, diba? Oo, mais, ang sarap. Ayan, Diyos ko po. Kinat-ngat na ng aking baby. Kakain muna kami, guys.
Magkano to? Isang kilo?
Magkano yan?
5 piso.
Hulaan niyo kung magkano yung mais. 5 lang dito. Sa Pinas, Diyos ko, bago makakain ng mais. Naman na. Bago makakain sa Pinas ng mais. Kain na tayo. Parang ang dami kong kanin, konti lang akin.
May atsara tayo.
Ay, may atsara nga pala kami, oh. Atsara again. Tikman namin ang atsara dito. Ay, nakasealed, B. Buksan mo. May tulingan dito. May hasa-hasa. May corned beef tayo, guys. May itlog. Siyempre, hindi mawawala ang panulak. Diba?
Sabi niya dapat ano lang.
Guys, yung itlog, oh. Prito ng bebe na tuluyan. Tulo! Sarap-sarap! Kain na po tayo. Kain, kain.
Mukhang dugyot.